Kami ng palay. Yan, kasama po si Kaparmbin. Si Utol is kaya?
Mana sa gulayan niya.
Ha?
Mana sa gulayan. Papasyalan ko pala yung mansanita. Are po, bagong ani. Anong pala na rin, utol? Utol.
Ano daw yan? Yung...
Hybrid, hindi. Ay, tama pala utol, aring iyong ari.
Ano? Ha?
Tama.
Tama bang?
Maraming ani mo, oh. Pangitain utol, oh.
Eh?
Bumusak, parang popcorn ari, oh.
Eh?
Are po, oh. Lipitin niyo po dito mga kaisan. Utoy pala. Yan, oh. Pangitain po ito. Pag may ganitong mga ano po, amag. Yan, oh. Ibig sabihin yan, maganda po ang ani. Marami makukuha utol.
Mura naman.
Ay, ayos yun.
Ha?
Ayos yun. Marami naman eh.
Utol, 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 utol.
Ah, pagkadami utol. Ha?
Utol, utol.
Hindi. Gan hinihila lang ito utol. Papangatin niyo.
What's up mga kainsan? Ah, mga kainsan, kasama po si Kuya Alvin.
Oh.
Kapatid ko pong panganay. Yan, si Kaparmbin po.
Pitas po.
Kami po magluluto ng bulalo. Ay kukuha po muna kami ng panlahok po sa Ilaya po. Dadalhin po natin sa mga mag-aani. Maigi rin pong uh, mahigot, mahigop sabaw po. Yan.
Pare pala yung ano, utol.
Sitaw po. Hmm. Hmm. Ang lalaki na. Ang bilis lumaki. Hmm. Ay pa to eh. Ano? Hmm. Hmm. Yan, mga nagsisimula, nagsisimula na po. Gasuntok na po yung yung iba po ay gasuntok na. Ay po. Oh. Pareho. Oh. Ah, laki. Ito. Hmm. Yan, ganito ang magiging problema mga kainsan. Pag po ang kalabasa ay hindi po na manual uh, pollination dahil walang bubuyog, nagkakaganto po. Ito. Yan. Ito po yung uh, sanhi niya mga kainsan. Naluluoy po siya. Hindi siya natutuloy. Oo. Pero pag pinulinik, kung napulinik natin to, siguro hindi natin to nakita, nakaligtaan. Kung napulinate natin agad, Ah, posibleng lumaki po siya ng ganito kalaki oh. Yan. Magiging ano po siya, lalaki. Kaya yun, kung maaari talagang bibisitahin natin ito tuwing umaga. Mamanual uh, pollination. Yan, kumbaga, sayang na rin to kung nagkaigi sana to, malaki na ito. Yun lang mga kainsan. Hmm. Labog na ho. Hmm, yun. Puro sitaw naman ano mga kainsan. Maigi sa katawan. Saka po sili. Siling tilos. Ah, ano? Siling ano? Panigang. Nilagyan ko po at maigi ding ano. Ah, yan. Dalawang kilong bulalo po. Hmm. Lalabog-labogin ko lang mga kainsan. May ano pala yan, sibuyas. Kumpleto na po yan. Ah, parang nilaga. Yun po ang naritong gulay ay. Tsaka papaya po sana eh. Ayos na po ito. Hmm. Yo. Sulob na sulob na po yan. Pakukuluin ko lang madali. Ah, mga kainsan, eleven thirty na. Swabe na po aray. Bulalong gulay. <laughs> Nawala yung bulalo. Nasa ilalim po ah. Bah. Yan po talagang, yan, lumabas na po. Ah. Parang ganahan po yung ating mag-aanay. Oh, yan. Din, din, dinala ko na po ang bulalo. Yan, din eh. Bulalong gulay. Yan, sinautol po oh. Kasama daw ba si Kuya Dasil?
Wala.
Hindi.
Nakain daw.
Ay, mamaya na yun. Mamaya daw sasama si Kuya Dasil. Ano ito? Ayos kailangan niya utol.
Ari ah.
Pailaya na po kami. Alas dose na eh. Talagang mga pasal na yun. Kaligig na yun, utol.
Oo. Nahigop sabaw na.
Ah, ang bilis ba ng mga oras eh. eh. Pagkasundo ko kay utol. Ayan, ang bilis. Eh, eh. Talagang huwag kang iidlip eh, pagising mo gabi na.
Pagkabilis.
Utol.
Siya nga.
Ha, ah.
Ang bilis ang oras ano?
Oo.
Ngayon pala ito, otso na.
Oo.
<laughs>
May sa may Pasko na ah. Ah, ah.
Ilang araw na.
Siya nga oh.
Pag sumilip na si ano, si Sir Marichan, ay wala na.
San?
Pagkangalay.
Mabigat ba?
Ito naman utol.
Palitan.
Sige mo, ito lang kanina. Ito naman, takan na rin. Ayun, ito na yun.
Hmm, ito lang.
Kami po halili ni utol.
Oo. Hindi, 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 mali.
Baka mabinti ka utol. Baka mabinti ka.
Ah, pag natangkab ay halat.
Ay.
<laughs>
Parang mga pansit.
Utol una.
Init. Pero ito.
Woo! Ah.
Pasal na ata.
Doble init po ang bulalo ay. Mainit na habang naglalakad ako lalo nainit.
Ay, bago pa lang utol.
Ha?
Alas dose pa lang pala.
Oo ah.
Yan.
Abot lang.
Dito na po tayo sa ano. Tubigan ni Utol Anthony.
Yan.
Kasama rin si
Ito, ito, ito,
Talagang umaga po. Talagang balot na balot.
Oo. Sarap ng araw. Ganda.
Ay, utol, tama-tama nga pala din yung pipino mo.
Ito lang sila, andun pa sa ano, unahan.
Ha?
Tama-tama din eh.
Dini utol, pipino.
Halumigmig. Halumigmig.
Oo.
Pang ari isang luwang, ilan lata kaya? Dalawa.
Aba, hindi lang yan.
Ang dami na ito. Kasi may big time sa atin nandun.
Ay, abot na pala tigas na rin.
Ha?
Abot, abot na ang tigas.
Oo.
Kaya ako pa rin magpapaigar bukas. Mamaya. Ang namin ng
Ah, ah. Utoy, bulalong gulay.
Wala tayo sarili at pantay.
Ah, ah.
Hindi pa ako din sa labak.
Napakito Arwin na. Yan ang pagkain. Madalang ay.
Ano palang panali?
Oo.
Para naman.
Akong babawasan ng kanin.
Hmm, ito lagi, ari, ito lagi, oh.
Baka naman kayo kulang ng kanin ninyo eh.
Oo, oo. Kanin na rin, oh. Hindi na ako kakain.
Hmm. Yeah.
Aba.
May asin din ha.
Abot na abot lang ko yan, na rin.
Pag kulang sa asin ito, hindi ko rin alam ay.
Ganito ni.
Oh.
Aba, hoy, kayo pala ay naari pala kabasilo.
Uy, utol. Meron ako dyan ano, manghang utol. Labas mo nga, bawasan natin.
Ay.
Ano ba ito?
Ang alin?
Yung manghang, masarap dyan ah.
Ang alin?
Sila ba nagdaan ng manghang?
Ah, sige kuya.
Ito ba ito?
Dadalhin mo ata patagawa yan.
Ah,
Padali mo ata rin.
Hindi, be?
ay dadalhin mo pala eh. Oo, oh, dadalhin mo.
Uy, sili daw, uy.
Ari, oy, gusto niyo oh.
Ay, gustong gusto ni Miko.
Ari, utoy oh.
Oh, may tutubi oh.
Ah.
Be, ari, ari.
Suko ano? Ah, sarap niya.
Ay, dadali mo ata kuya.
Be, ay, hindi mauubos ari ay.
Hindi.
Hmm.
Hindi lang ko sa, uh, ano, kutsarahin na lang.
Oh, kuha kayong sabaw din ito, oh.
Utoy oh, utoy.
Pati sa yung salain, salain mo ng buo.
Dini mo ilagay, dini oh, dini, dini, ari, ari, dini, dini, dini.
Sa, saluin, saluin mo ng...
Tatakbo. Dahil tablo, get. Siya, siya. Ah, sarap na yan.
Oh, dali ito, eh.
Ang sili. Hmm.
Ako pinapaibig din sa ano.
Kakain po.
Sabi, anong, nagmerinda kami ay.
Suka ni Mami.
Wala.
Super mahang.
Ito, pud, pud.
Ah.
Oh.
Ay, baka rin maano.
Hoy. Kayo dyan, oh.
Ito, taas, ito, taas eh.
Goyang.
Mhm.
Oh, oh.
Dali ito, eh.
Kakain po.
Utoy, kain na utol.
Ay, naglasa. Naglasa sinigang may suka.
Eh.
Mm. Meron mo suka.
Utol oh. Uy.
Ah, ah.
Mm.
Oh.
Kaya halang pati ba?
Ito, pahinga ako tayo.
Lalong sumarap.
Dali.
Hmm, dali. Oh.
O, kiliging ulam mo to, eh.
Nari utoy oh. Hmm.
Wala. Kasya ba ito yung kanin ito, eh?
Ala, ya.
Kasya kaya?
Kasya ito, dami pa oh.
Dami.
Ya. Wahin mo rin din ka sa gitna. Yan.
Kaya malutuan lang.
Kaya nga, oh.
Ay, taktak mo din sa gitna.
Utoy, kanin, oh.
Di sa gitna.
Alam hindi maano eh.
Yan, yan, yan.
Utoy, na, kanin pa ho, eh. Utoy.
Ito ko yung suka.
Ah. Suka utol ko ah.
Mm.
Yep.
Ala.
Punta nga wala tayong tubig.
Ah, wala ba?
<laughs>
May suka naman.
Uday.
Ayan na oh.
Gabi nga ako muna.
Hmm, ano ka oh.
Ah.
Ano kami?
Hmm, sarap.
Ah. Ano ba yung ating suka?
Mm.
Nakikihinga po.
Uli ko, ang karne kayo dito ito eh.
Tatay, oh, hmm.
Ah, ba't natin wala kutsara sila?
Ay, ano ito? Aba, ay na yung kutsara, may mga dala yan.
Mm.
Ito yun.
Suka.
Hmm.
Ako lang may dalat. Pag si Gaysin nagluto ng una at saka lang may sabaw ay.
May makisabaw ko eh, kahit sa bahay. Mga kaisan, maghahalo lang ako ng binilad. Tapos po ay ano, ihahatid ko po si Kuya Alvin pa ano, palukban. Tapos ay papunta na uling Pagbilao. Pauwi na po sa kanila. Dumalaw lang po kay nanay at tatay.
Para makita ko din, wala ako doon.
At saka po hihingi, kukuha ng binhi, bibili po sa Lukban. Sasamahan ko po.
Ito na eh.
Oh.
Magkahalo ka muna ba?
Oo.
O, magkaluhin mo na ako tuloy.
Hahalo muna ako, madali.
Madali na.
Opo. Bibigay ko po sa aking mga kahangga din eh. Sa mga ano po, tatay ng aking mga kababata po. Wala kayong nakikita mga kaibigan ko, ano mga kainsan? Wala po. Mga tropa ko po dito. Mga nagsa Maynila, ibang bansa. Mm. Yan, shout out sa mga ano, kay Junel. Kina parang Binjo. Yan, kina parang Jeffrey. Yung iba naman po nasa ibang lugar na, nakapag-asawa. Are Kuya Dasil ay sa inyo. Are. Are sa inyo. Tapos are kay Kadar mo. Sa ano po nung aking kaibigan, tatay. Mother mo. Woo!
Wala na.
Paalis na. Oh. Ano eh? Hmm. Ah, ah. Brownie. Paalis na. Mother mo. Paalis na. Oh. Opo, mga kaisan. Nakaalis na po si Kadar mo. Tatay po nung ating uh, kaibigan.
Ay, kabis pa rin na utol yung padala ni Father. Ito do'y sa iyo.
Yan. Salamat po, Father.
Oh, yan.
Are, balikan pala. Yan.
Galing Bicol yan. Yan daw ay ano sipag.
Kulang lang ang tali ito eh.
Yan dami daw tinataga niyan.
Ito. Ah, ah.
Tataga mo lang ay sa kawayan.
Opo. Tsaka po kay Cubs Parme, shoutout po. Are po.
Yan.
Salamat po. Yan.
Get well soon at saka kay tita.
Ay, oo. Pagaling po.
Lumaban ng ano yun. Magaling na si tito.
Tita.
Lumaban ng kagawad ng bayan.
Tito, tita. Opo. Tsaka, oo.
Si ma'am. Nanay, ihatid ko na si kuya.
Tara.
Toy.
Mm.
Tol. Tol.
Ingat, ingat. Sige, tol. Ingat kayo. Ingat kayo.
Oo.
Sige, sige. Sige. Susulat na lang kami madalas ha.
Oo.
Sige.
Ito, boundary ano?
Ha?
Bakit pala pinakatayabas?
Oo, oh, Lokman.
Ito, ito, ano? Ito ng driver na.
Oo. Aking Tagkawayan Quezon po ito. Sinamahan ko po lang si Utol Tol.
Oh.
Yan.
Ayos na.
Toy, salamat ha.
Ah, sige, sige. Salamat po.
Ayan.
Sa ulit-uli.
May number ba si Ryan eh?
Oo.
Wala naman ako maibigay na number eh.
Yan, Ryan Seedling Farm po.
May number po, aray.
Order po kayo. Yan, napakalawak po ng ano.
Hindi, yung minsan isasama ko sa vlog, di ba?
Ah. Ay, sa Facebook po ba?
Para meron. Yung mga contact niya. Yung mga contact mo, meron mga...
Ay, yan, napakalawak po ng kanyang taniman.
Salamat ito eh.
Salamat. Ay, aring ano mo.
Oh, sige, sige. Hindi, hindi, dyan, dyan.
Eh, palit mo.
Hindi, dyan na, Utoy.
Ay, si Utol.
Oo. Utoy, dadala.
Dadalhin mo yung aso.
Oo.
Salamat kuya. Yan, i-regalo po itong aso.
Ay, ay, oo. Yan. Ni nung mag-asawa po.
Kay, oh, kay misis po.
Oo.
Ang dami pong aso sa amin.
Yan.
Ito po ay mga, ano, tawag nito?
Mga bagong anak.
Oh, yan po.
Ito ay regalo po kay inay po.
Kay Nanay Bianan mo.
Oo.
Ah, ito, salamat ah.
Sige, sige. Ako.
Doon mo ilasakay sa unahan.
Oo, kami pupunta na ito.
Ad, huwag mo ito isasakay sa ano.
Uwi na kami. Utol. Hindi, hindi.
Di sa unahan uti para aircon.
Utol, uwi na kami.
Oo. Salamat ha.
Tagkawayan Vines, yan. Hoy! Tagkawayan Vines, yan oh. Kaidol. Yan, napapanood niyo po ba yung mga Tagkawayan Vines? Yan po. Si Brother Noel.
Ano?
Oh.
Aba, ayos nga no.
Ingat kayo.
Ingat, salamat. Ingat din kayo pag-uwi.
Oh, salamat. Oh, salamat ah.
Oo.
Hala, ingat.
Init tayo, ang init. Ano?
Oo nga, init. Ingat ah.
Oo.
<laughs> Biyahe po sila ng Cobra.
Utoy.
Tol, ingat kayo.
Oh, sige.
Hoy, pauwi na kami.
Oh, sige.
Salamat ah.
Oh, bye-bye. Oh, salamat eh.
Oh, sige. Bye-bye.
Ha? Oh,
Dito po kami sa Pagbilao. Inihatid po namin ni inihatid ko po si Kuya. Kasama po si Kuya Dasil to eh. Dito po kami sa may yung kung nakikita niyo mga kainsan yung pinuntahan namin pools. Yun lang ah. Yung Kuya Dasil oh, yung pinuntahan namin yun. Dito lang huli sa Pagbilao. Nag-ano po, nag-deliver po si na Kuya ng ano, Cupra. Kaya sa Kalaang ay tutulungan daw po Utol. Tutulong yan si Utol.
Sige. Opo, arayan ko lang pulyar.
Oo. Nag-ano lang po siya ng pulyar. Ay bukas po maagap, aano po si Bunso, si Bumboy, si Bumbay, saka si Is, tutulungan po niya ako. Kung anong nandun lahat sa mga mag-aani ang ano, tao. Ay bukas po ay ano, pipitas na tayo din eh. Ah, bukas ba ngayon? Makadali po ako ng dalawang sako ah. O kaya ay tig isang sako ka man ni Utol, ay di bukas po ay maalwa na. Sam, yari po naman, isang sako po, nakaisang sako po tayo. May nailaw doon, eh si Utol ata. Bubuhatin daw po namin ni Utol eh. May nailaw nga. Tol! Woo! Ah, mga kasi si Utol po. Oh. Tama-tama. Tiga kalahating sako po kami. Ah, mga kaysa si Utol na ay po, sumunod na.
Ito na ko rin ano, bigay oh.
Yan, kay bigay ni Father. Nakiko Alvin na yung kanya.
Bigay na. Delikado. Ah.
Nakakasing na paggabi.
Oh, ang laki naman sito.